Hoy ate! Hoy! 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 Si ate! Hoy ate, sa'yo ba yan? Hoy ate, magagalit talaga si mama. Ate, ano may yung pusa? Ipapasok pa sa kwarto. ko ate. Ate, mas kawawa yan kasi mamaya balikan ng nanay yan. Kukulit-kulit oh, mo eh! Mama! Si ate! Mama! Eh, ano yan? Hoy! Si ate! Ate, Ah, tipa, tinala mo yung nanay. Tinala mo na yung para tago mo na. Nandito kami ngayon sa probinsya. Grabe talaga yung ate ko. Nakapulot na naman ang pusa. Tignan nyo to. Hoy ate! Hoy! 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 Si ate! Hoy! Ay, ay! Kaki! Hoy si ate! Hoy ate! Sa'yo ba sa yan? Hindi. Hoy ate! Ba't ba din mo yan? Mamaya merong ano yan? Hoy ako sa butas kawawa. Hoy si ate naman. Hoy si ate naman. Ay. ay Uy, ate, pagagalitan ka ni mama. Mag-drive bilis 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 ka, bilisan mo, bilisan mo. Ati, pagagalitan ka. Bilisan mo, sino ata, puta. Mag-drive ka na, bilisan mo na. Tsaka ang bata niya, ba no. Okay, bilisan mo na, mag-drive, natatakot na. Uh. Na. Uy, ate, ibalik mo dun yan, babalikan okay, ng nanay. Uy, mag-drive ka na, bilis na. Ate, alam mo ba kung ilang ano palang <laughs> nimboy? A few moments later. Uy, ate, magagalit talaga si mama. Ate, ano may pusa, ipapasok pa sa kwarto, ate. Eh. Uy, si ate naman. Uy, ate, pangapagalitan tayo ni mama. <laughs> Ate, iba ba? Ay, ate, huwag mo ilagay sa higaan muna. Ay, si ate, yung balahibo kasi. Ate, magagalit si mama. Alo, may ano ata sa ano may yung ba balahibo. Ano ka kawawa doon? Ikaw, pwede kitang iwan. Doon na ito, hindi ko babalik doon. Ate, mas kawawa yan kasi mamaya balikan ng nanay yan. Oh. Walang nanay ako nakita. Wala kang nanay na nakita pero babalikan yan kasi... <laughs> Kung ka dumi? Ate, naghahanap kasi yung nanay niya ng ano. Naghahanap yung nanay niya ng pagkain. <laughs> Siya lumapit kasi nga nagugutom na. Inanot ko nanay niya. Uy, si ate naman. Patay talaga tayo kay mama. Ayaw mo namang iayos. Ate! Bala kay susumbong na talaga kita kay mama. Susumbong talaga kita. Talaga, susumbong kita. Bahala ka dyan. Ayaw mo talaga. Susumbong kita. Mama! Mama! Mama si ate! Kakulit-kulit oh, mo ha! Mama si ate! Mama! Ay, eto lang pala ang daming pera. Alin? Ako magta... Alin yung itatago? Alin yung itatago? Yung pusa, itago natin. Ah, o oh, sige. Saan ba natin ilalagay yan? Dami naman nito. May bang ano ako. Papalakihin natin. Ah, sige tara. Amin na yan. Ako na muna mag-aalaga dyan. Bili kang gatas mo sa baba. Ah, ah, wait lang. Amin na siya. Ang dami. Morning! Morning! One Eternity Later Ay, sa'yo ate. Sa'yo ate. Uy, ate. Ay! P*** ate! Oh. <laughs> <laughs> di mo kaya? Di mo kaya iwan? Uy, siya, ate. Pati nalang mo yung nanay. Nanggap mo may pera, tago mo nga yung nanay. Wala ka ng Di ba ano, may walang may alaga dito, oh. Bidigyan mo ko ng pera para itago yung kuting, pero hindi para itahin yung, itago yung inahin. Tinanggap mo na yung pera, wala ka na, Chase. Itago na natin sa reo. Ano ka naman, ima ko yung nanay doon. Si ate, sabi mo kanina sa akin, walang nanay yan, eh. Para happy family sila. Di mo ano ba ito? Hey, si ate naman. <laughs> ampu puni, <laughs> hanapin mo na rin kaya yung tatay ng pusa. Ah, <laughs> hindi, ate. Yuki, okay, mo na. Si oh, dino, hey, ate naman. Wesh, ate, ang laki na masado niya hindi siya natin! Mama ka siya lang yun. Kuting yun. Siyempre pag nanay, kailangan 20,000 na yan. Ayaw mo ibigay! Mama ka siya natin!